Bakit mo naman sinuntok?
Eh, dinidiin niya si Analyn eh. Pinagmumukha niya na may ginawa ang anak natin kahit na wala naman siyang pruweba. Somehow, na-impluwensya niya ang judgment ni Ray, Doktora Minor, at yung mga board members.
R J, matatalino yung mga yun. Hindi naman sila basta-basta magpapa-impluwensya. At saka isa pa, kilala nila si Analyn. Dapat kasi wala ka na lang dun eh.
Ayaw mo bang ipagtanggol ko yung anak natin?
R J, hindi naman sa ganun. Eh, kaso kasi parang lumalabas na mukhang guilty yung anak natin kapag ginawa mo yun. Katulad na lang niyan, sinuntok mo yung lalaki.
Eh, hindi mo maiaalis sa akin, Lynette. Tatay niya ako.
R J, alam ko. Pero sa tingin mo, ano bang, ano bang magiging desisyon ni na Doc Ray tsaka ni Doktora Menor?
Hindi ko pa alam. Pero sa tingin ko, nakumbinsi sila nung lalaki sa I T. Pero ako, I'm not convinced. I'm going to investigate. I'm going to seek an expert's opinion kung yung pinresent nilang video ay edited. Dahil malakas ang kutob ko na may binago sila sa video. At yun ang aalamin ko.
Dok.
Oh, Richie, salamat at nakapunta ka.
Oo naman, Dok. Ah, ano bang maitutulong ko sa inyo?
Gusto ko sanang ma-access mo ang C C T V footage namin sa Apex.
Bakit, Dok? May problema ho ba?
I believe it has been tampered. At kakuntsaba mismo ang I T staff namin. Would it be possible to detect kung uh, yun ba yung original footage or na-alter yung uh, video?
Yes, Doc. Possible naman ho yung kailangan ko lang siya ma-access. And I'm sure very secure yung server ninyo at authorized users lang ang makapasok.
I can give you the access code.
Sige ho, Doc. Ah, just let me know the details, then ako na akong bahala.
Sige. I'll give you a call once I get the access code.
Sige ho, Doc.
Salamat.